Hindi lang naman si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang pinaglaruan sa kanyang konsyerto.
Hmm.
Pati ang sitting president, si P B B M, ay talaga naman pong pinaglaruan din.
<clears throat>
Kaya lang hindi masyado nag-iingay na gaya ng D D S ang mga P B B M supporters. At ang ginamit po niya dito, si M C at si Lassy, na pati nga ako'y nadamay dyan. Dalang sabi, ba't daw sila nandun?
Mm.
Baka daw ako magalit, ang alam daw na kuraw, eh magkakaaway sila. Baka daw magpalit ng naratibo, Romel. Eto, Romel, mm, ah, sige.
At Dalawang araw yan ay, ah, dalawang araw yang content na yan, Friday and Saturday.
Oh, dalawang araw yan, hindi siya nagpalit ng damit, yung blue and white. Okay.
Pati yung ano, yung gano'n kay Cristy Fermin gano'n yung content.
Eh, pinaakyat lang niya sa entablado si M C at si Lassy.
<unintelligible> Yes, dalawang araw.
Anong ginawa niya kay M C? Pinangiwi-ngiwi niya ang mukha, hinawakan pa niya. Alam naman niya na yung issue ng droga, di umano, na gumagamit ang Pangulo, yun ang issue na talagang sinasansala at nilalabanan, ipinagawa pa.
Oo.
Ito naman si M C, parang uto-uto, ginawa naman niya. At si Lassy rin, para rin uto-uto, nagpa-P R R D at nagmura pa. At sabi pa, anong sabi niya? Baka daw magpalit ng naratibo, wala daw tayo magiging content. Lassy, M C, lalo ka na M C. Maano ngang magpakatotoo ka? Ano ba sinabi mo kay Vice? Ano malay namin sa nangyari sa Palawan? Anong alam namin sa Showtime?
<coughs>
Di man kami kasama dyan. Anong alam namin sa pagkakaibigan nyo? Alang, anong alam namin tungkol dun sa Vice uh, Comedy Club?
Comedy bar.
Kanino ba galing yung mga kwento? Mano nga huwag kayo ano, mag-reality, mag-reality check ka, Vice. Ah, sa palibot mo lang ang mga ahas na tumutuklaw sa'yo. Pwede ba? Ma- ma- magtigil nga kayo. Magpakatotoo nga kayo. Anong content? Ano, inimbento namin yung kwento? Hindi kami nag-iimbento ng kwento. May binasa kami. Alam mo yan, M C. Nako ha, wag na kayong mag-utuan. Wag na kayong mag-utuan. Huwag nyo kaming gamitin. Okay? Nakakaloka. Hindi ko dapat makalimutan ito.
Mm.
Nandun si Bea Alonzo sa audience. Hindi, inano na naman nila, yun na namang demanda.
Oo. Mm.
Sabi niya, may magtatanggol sa atin, sabi ni Kabayo.
Mm.
Si Bea Alonzo, alam mo, pupurihin ko sa Bea Alonzo ha, kasi ang ginawa niya, parang, parang gumaganon siya, yung parang ano ba, huwag niyo ko isali dyan.
Oo, kas oo. Na ano lang siya, kinaswal niya lang yun parang oo.
Oo, parang kinaswal niya, parang umiiwas siya.
Hmm.
Ganun ang taong nag-iisip, di ba? Hindi nagpapagamit. Yun yun. Ay, Vice, walang forever sa mundong ito. Karma is real. Lulubog din ang araw. Tama, ang araw nga po lumiliba, na lumulubog. Nagtatago sa ila, likod ng mga ulap, di ba? Gumagabi. Plastic pala yan, dalawang bakla na yan ay nakakainis, poker face, sabi ni Dimsy Ignacio. Alam nyo, Marespeto kami sa mga Becky, lalo na ako. Ang karamihan po ng mga anak-anakan ko, puro Becky. Ang lakas po ng aking pagrespeto sa L G B T Q I A plus community. Mahal na mahal ko ang ladlad. Mahal ko ang lahat. Andiyan si Ambet Nabus, makakapagpatotoo kung paano kong inorish at mahalin ang mga bakla kong kahanay. Pero ang mga bakla na walang panindigan, paninindigan, dapat sa kanila hindi na sinusuportahan. Hindi talaga dapat.
Ayun na.
Grabe.